Hi guys, may share lang ako sa inyo. Unboxing ko itong aking binili sa nagtitinda ng mga cellphone. Meron ako i-share sa inyo guys, ito nga aking mga binili. Yan, kasi nga ito, pang ano ko lang ito, pang backup ko lang sa aking pinili, katulad ng ating pinili ng video. Bago ang lahat guys, huwag niyong kalimutan na lagi mag-subscribe, notification bell, para updated ka sa aking mga video katulad ng aking ginagawa today. Ito guys, bumili po ako na, una po guys, ito ay natin itong aking binili. Bumili po ako ng power bank. Yan. Magandang kagandahan po nito guys, ito yung TechLife ang tatak niya. Pero ito yung pangalawa ng Realme. Ang pangalan niya po ay Power Bank, TechLife. TechLife ang pangalan niya. Pangalawa po ito ng Realme. Hawak po ito ng Realme. Ito pong pinili ko guys kasi nga, ang kagandahan po kasi niya, apat po na cellphone ang kaya niyang papunuin. Tsaka, ang power bank po kasi nakakatulong sa atin, sa ating mga cellphone, oras nang tayo ay magcha-charge habang naka-play. Kasi maganda kasi may power bank tayo para mga cellphone natin hindi agad masisira yung kanyang battery. Kasi siyempre araw-araw po naka-play yung ating mga cellphone. Kawawa naman po ating mga cellphone pag wala tayong power bank sa ating mga cellphone. Ito guys, i-share ko lang sa inyo yung aking biniling power bank. Meron din po akong cellphone na binili guys. Ang pangalan po niya ay Tecno. Kasi guys, itong binili kong Tecno kasi nga mura lang po siya, 399 at makakasave ka na po dito. Hindi mo na kailangan ng cellphone na original kasi pang-play mo lang ng mga video. Kasi nga, ako ng mga video mo na itong binili ko sa inyo guys. I-share ko sa inyo guys, at unahin ko muna guys itong aking Tecno na binili ko po siya na mahalagang 999 lang po ang halaga niya. Ay, buksan ay. Ay, mabuksan. Nakadikit kasi. Nakadikit kasi siya. Nakadikit kasi yung ano. So guys, yung aking Tecno na binili ko. Kasi guys, yung mga cellphone ko kasi naghahang na sila. Kailangan ko na ng power bank. Kasi sa tagal ko magpi-play ng mga video, siyempre, di ba, nalulubat kasi charge na naman. Kawawa po yung mga aking mga cellphone. Kailangan ko talaga ng power bank. Oras kasi na maglubat sila, mayroon kayong power bank i-support sa kanila para yung mga battery na hindi agad masisira.
Ito guys, kagandahan kasi nito, kahit magsabay-sabay magpi-play yung mga, sabay-sabay mo sila i-charge kasi marami siyang charger. At ang kanyang saksakan guys, nakadikit na po sa kanya. Oh. Yung kagandahan ng TECNO. Nakadikit na po yan. Kahit sabay-sabay mo po i-charge yung tatlong cellphone mo dito, kaya niyang ipunuin. Kasi ang ano niya kasi, ang gig niya kasi na kayang punuin kasi nga ano siya, 200 mAh. Kaya niyang mag-charge ng apat na cellphone. At kaya niyang magpuno ng cellphone. Yan. Ito po siya. Yan. Yung kaya niyang anuhin, kaya niyang punuin ng apat na cellphone, guys. Ito yung pinili ko talaga. 999 lang po siya. 999. 9,999. Makakasave ka na po sa TECNO. Pag nasira to guys, pag nasira talaga siya, di ba nasira siya, pwede po itong gagamitin natin. May dalawa po siyang saksakan. Yan po ano ng TECNO. Kung meron kayong charger na available dyan, pwede nyo isasaksak dito. Kung halimbawa nasira ito. Tawag naman. Kasi maganda ito guys, no? May sarili siyang saksakan ng cellphone. Diba? Yun ang kagandahan guys ng power bank. Kakabili ko lang nito kasi nga kailangan ng ating mga cellphone yung power bank. Next guys, ito naman aking binili, TECNO. Binili ko to guys pang support ko lang kasi lagi ako nagpipili ng mga videos araw-araw, walang tigil. At saka may premiere po akong sinasalihan. Kailangan ko pong extra cellphone. Bumili po ako kahit mura lang guys, kasi importante ay maganda po siya. Hindi naman pwede kagandahan ng cellphone na ating bibilhin. Importante guys, makatulong sila sa atin habang tayo ang nagpipili ng mga video. So guys, ang binili ko, meron siyang complete na po siya. Mayroon siyang charger, meron siyang lagayan, meron siyang ano. Tapos may charger siya, medyo maliit yung charger niya. Ito yung charger niya. Itong charger na to, pwede mo siya sasapak sa power bank. Para hindi na siya magcha-charge dun sa kuryente. Kasi nakakasira kasi yung kuryente habang nagcha-charge yung ating mga cellphone. Diba? Ito meron siyang susi. Itong susi niya. Nalaglag. Yung susi ng cellphone. Ito guys, yung cellphone na binili ko. Ang pangalan niya ay TECNO. TECNO yung pangalan niya. Malaki yung kanyang cam.
So guys, ito yung Tecno. Kahit mura lang, importante hindi siya nagtatouch. Kakabili ko lang din ito. Yung kagandahan ng Tecno. Meron siyang dalawang camera na malalaki. Tsaka hindi siya sana magta-touch ng kusa. Hindi ko pa ito nagamit. Gagamitin ko siya ngayon. Tapos meron siyang, oh, maganda. Try natin kung magta-touch ba siya ng ano. Pero maganda din siya, guys. Congratulations, accept. Yung inano ko na rin yung aking data. Uf, ko baka may data ito. May ano, MBs. Try natin guys mag-FB. Kaya natin mag-login ng FB. Wala pa siyang mga apps. Lalagan ko pa siya mamaya. Pili na kayo guys. Mura lang pa ano natin pang support. Pang support lang po ng mga ano. Gagawa ko ng account dito. Ano ba dito?
Ayan. May screenshot. Oh. Screenshot niya. Yun yung kay screenshot niya pala. Gagawin niya yung screenshot niya. Next. Gumagawa po ko ng account. Yung may Google na po siya. Yun, may Google na po siya. Click no. Ayan, gagamitin natin siya next.